Welcome back! Panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw ay hinding-hindi mawala-wala sa isipan ng taong mahal mo, boyfriend o girlfriend mo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa, ay ikaw lamang ang pakakaisipin niya. At sa lahat ng oras at kahit sa pagtulog niya, ikaw lang ang magiging laman ng kanyang isipan. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat one hundred percent kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, dapat ikaw lamang mag-isa. Pwede ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o kahit ikaw ay nasa trabaho, ay paglaanan mo lamang ito ng mga ilang minuto. At pagkatapos, ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target at sambitin o tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng eleven times. Basta tawagin mo lang o sambitin ang pangalan at apelyido niya. Ganito lamang kasimple at ito'y napaka-epektibo at paniguradong ikaw ay hinding-hindi mawala-wala sa kanyang isipan, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At pwede gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At pwede mo naman gawin itong ritual kung kayo ay nagkamalabuan o talagang hindi na siya nagpaparamdam sa'yo sa matagal na panahon. Ay tawagin mo lamang o sambitin mo lamang ang pangalan at apelyido niya. Dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At gawin lamang itong ritual hanggang kailan mo gusto. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.